Barak, mag-pray muna, ha? Pray. Panginoon, magandang tanghali po sa inyo. Muli po namin pinagpapasalamat ang pagkain na nasa harapan po namin sa mga sandaling ito. Salamat po sa marami pong mga blessing. Pinupuri po namin kayo. Amen.
Amen.
Amen na. O, pwesto. O, saan ang pwesto? Lupi. Dito, dito, pwesto. O, Dave, saglit lang. Bibilang pa tayo. 2, 4. O, ang dami dito sa kabila.
Lipat yung iba doon.
O, saglit. Naligaw kayo eh.
<laughs> Clear. Lipat ka sa kabila, Clear.
Clear, halika. Dito ka sa kabila, Clear.
Okay na yata pa eh.
Teka.
Okay na ba?
Sobra pa isa rito sa kabila. O, halika rito. At
Cherry girl na lang. Cherry girl. Hindi po sila sumusunggab sa pagkain dahil hinihintay nila yung signal na kanilang Papa Fernan.
O, sige, dyan ha. Pwesto na. Clear, halika rito, Clear. Clear, dito, dito, Clear. Halika rito, dito. Clear.
Sige, lilipat na lang yan pa pag nag-okay ka na.
Copper. Saan ang pwesto, Copper? O, dyan ka. O, sige. Cainta! Kamatis! Cavinti! Caloocan! Kaagapay! Kalayaan! Kaon! Mangan! Kain na.
<laughs> Clear, sa kabila, Clear.
Clear.
Clear. Clear. Sa kabilang plato, Clear. Sa kabila, sa kabila. Sa kabila.
Ay. Ayan.
Ayan po yung kanilang <laughs> tanghalian. Sa magtatanong po kung ilan silang lahat, 23 po kasama yung tatlong puppy na maliliit.
Yung mga maliliit, tapos na po yung kumain.
Nauna na silang kumain.
<laughs> Yan. Kung hindi po kayo sanay makakita ng mabilis kumain ngayon, masanay na po kayo sa kanila.
<laughs>
Dahil ganyan po talaga sila kabibilis at kagana kumain. Clear! Clear!
Clear, wag na sumali sa iba, Clear.
Meron man po tayo dito mabagal kumain. Kaya mabibilang lang po yan. Pero yung mga magagana kumain, kaya halos karamihan magagana kumain. Goku!
Pag once na meron pong hindi kumain, ibig sabihin po nun, may nararamdamang sakit.
Goku! Hindi kami sanay na makita silang kan.
Kasi araw-araw po magagana silang kumain lahat.
Ay, ay, hindi yan sa'yo.
Gracia.
Ayan po ang kanilang pananghalian. Nairaos na naman po nila. Salamat po sa tumapos ng aming video.